Magandang araw, mga ka-farm, kanegosyo, kababoy. Ngayong araw na ito, ipakita ko sa inyo kung paano tayo mag-prepare ng biik na gawing gilt. Mula sa biik pa, ipakita ko sa inyo kung paano tayo pumili. Gaya nito, ipakita ko sa inyo mga biik. Ito, may mga marking na yan kung gawing gilt. Ipakita ko sa inyo ito. Pakita ko sa inyo, may napili kami dito sa kabila. Ito. Oh, kumuha tayo ng isa. Ipakita ko sa inyo. Oh, i-up mo. Una, dito ilabas. Dito, dito. Una, bibilangin natin ang suso. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, isa, dalawa. Oh, 11. 11, 12, 13, 14, 15. Oh, 15 yung suso niya. Tapos ito namang ari niya, dapat makikita ninyo pababa. Oh, pababa ang ari. I-focus. Oh, pababa ang ari. Ito. Ito ang preparation na gawing gilt natin. Ito, may mga marking na sa tainga din, markahan. Oh, gawin, may marka. Focus mo yung marka. Oh. May marka na yan sa mga tainga. Para kung pa ito, minamarkahan natin. Ngayon, dito naman may bore din tayo. Ito. Ito, bore. Gawing bore. Yan. Yan o. Pakita mong itlog niya. Ito. Gawing bore. Preparation yan for bore. Ngayon, paglaki na, dito na natin ilagay. Ito. Dito sa kabila. Pakita ko sa inyo.
Ito, gawing gilt natin, oh. Medyo malaki na. Sa 2 months na. Ito. Ngayon, dito pa. Gilt yan. Gawing gilt. Ito. Pag malaki na, ito na. Dito. Pag aabot ng 5 months, dito tayo magpili. Ihiwalay natin. Ilagay natin dito sa gestating. Ito. Ito ang gestating pens ko. Dito, doon sa mga napili mo, mag-select ka din paglaki, pag-abot ng 5 months. Pag-abot ng 5 months, doon ka pumili kung maganda ba yung katawan, tsaka yung paglaki ng baboy. Kung aabot pa siya ng 100 kilos, 95 to 100 kilos, yung inahin ng 5 months. Hanggang pag 6 months, aabot ng 120 kilos. Gaya nito, ang likuran, gaya nito, makikita ninyo. Oh, ganyan. Ito, mga 8 months pa lang ito. Bago lang ito, naka-EI. Makikita ninyo. Ito ang mga bagong gilt ko na GEI ko kasi yung mga barako ko, mahirapan talaga ang mga gilt kasi medyo malaki. Ito na ngayon. Oh, mga bago ko ito, oh. Kita ninyo. Dapat mapili ninyo, hindi lahat na pinili na biik na gawing inahin. Tingnan ninyo ang paglaki at saka yung pangatawan kung pwede ba siyang gawing inahin paglaki na. Ito. Ngayon, nagtanong kayo sa vaccine program natin. Kung tingnan yung previous video ko nung mga nauna na, may mga vaccine program na ako doon. Yung sa inahin at saka sa mga biik. Doon na lang ninyo sundan yung mga previous video ko sa mga vaccine. Kung anong ilang araw na mabaksin natin yung mga inahin natin. Oh. Ito, halos ito mga buntis na. At saka ngayon ipakita. At saka ngayon ipakita ko sa inyo yung bagong rehab ko. Ito, magawa kayo ng gestating pen na medyo maliit lang. Hindi yung mga malalaki gaya doon, saka dito na lactating kasi pag maliit pa, iikot pa yan sa kulungan, yung sa farrowing pen niya kasi maliit pa ang gilt tapos malaki ang farrowing pen niya.
Ngayon, magawa kayo ng ganito na maliit lang na kasya yung mga gilt na 6 months to 8 months. Dito nyo ilagay hanggang siya ay magbubuntis pagkatapos ng siyang EEI. Ito. Kay karamihan ng mga barako, malalaki, kung mabuti, EEI na lang kung hindi kasya yung mga barako. O, tingnan ninyo ito mga selected ko na mga biik ko. Ito, halos lahat ito, maliban yun sa mga lalaki, laki na biik, gawin itong inahin. No, may mga marka ito. Ito halos. Isang batch ito, itong inahin, isang batch ito, isang inahin. Ang anak nito is 15. Buhay lahat na 15. Dito ako nag-select kasi pure large white ito. Pure large white. Maganda ang katawan, maganda ang suso. O, tingnan ninyo. Ito. At dito naman sa kabila, ipakita rin ko rin sa inyo itong bagong rehab ko na lactating pen. Ito, bagong natapos, bagong tapos lang na rehab. Na-rehab ko na. Ito, malapit na manganak. Ito, malapit na. Ito, mga biik. Naiwan na lang ito, itong gawin inahin at saka nabinta na na yung iba. Ito na lang naiwan. Oh, malaki, magandang gawing inahin yung mga iba, oh. Doon pa, oh, may marking. Okay. Marami pong salamat sa inyong pag-subscribe sa aking YouTube channel. Sana hindi kayo magsawa. Shout out na lang sa lahat na nanonood, lalo na mga subscriber ko sa YouTube. Marami pong salamat sa walang sawang pag-subscribe. At saka yung mga nag-request na mga PDF at saka yung iba pa, kung may time ako, ipadala ko sa inyo. Kasi nabisi ako ngayon, wala dito sa akin sa farm, nandoon sa bahay ko. Marami pong salamat sa inyong lahat.